No, broken na naman si bakla. Mag-unwind, unwind para ano, para makalimot. Alala mo na naman yung ex mo.
Kaya nga ako nag-unwind.
Ulit-ulit na lang, ulit-ulit na lang. Sa ex na yan, hindi ka ba napapagod? Sige, isigaw mo yan.
Ibabato ko to.
Sige, ibato mo.
Punyeta ka!
Load ka, iyan, sige na, ibuhos mo na lahat. Sige.
Sigaw mo, be! Isigaw mo! Isigaw mo!
Tangina mo, Marco! Ah! Oo. No, broken na naman si bakla. Mag-unwind, unwind para ano, para makalimot. Para makalimutan yung ginawa ng ex.
Be, umalis ka muna dito, be. Nandito ako sa dagat para kalimutan siya. Anong gagawin ko, di ba?
Nakakalimutan mo ba kung nakamukmok ka lang dyan? Hindi kita hayaan maging malungkot dito, kaya nga tayo pumunta rito para maging masaya ka. Hindi para inarte-inarte ng ganyan. Ang ina mo. Tumayo ka nga.
Oo.
Ano ba yan? Ano na naman nangyari sa'yo? Ano na naman bumabalik dyan sa isip mo? Ano, naalala mo na naman yung ex mo?
Kaya nga ako nag-unwind.
Ulit-ulit na lang. Ulit-ulit na lang. Sa ex na yan, hindi ka ba napapagod?
Anong gagawin ko? I give all my best, best. Forgive a chance. Pero anong ginawa niya sa akin?
Hindi ka nga mahal, di ba? Yung habol niya nga lang sa'yo, yung money. Money, money. Money yung inaano niya sa'yo.
Eh, mahal ko eh. Eh, mahal ko.
Oo nga.
I give the money to him.
Oo nga, nandun na nga tayo. Mahal. Mahal.
Ah! Ah! Ah!
Ano ako para sa bes?
Hindi, parang nararamdaman ko na parang broken hearted ka rin, be. Tama ba? Broken hearted ka rin, be? Sawa na hindi kita iiwan.
Di, ayoko mag-open up sa'yo, baliw. Ayoko mag-open up sa'yo. Ayoko mag-open up sa'yo, please. Broken ka na, tapos sasabay pa ako na broken. Eh, ano na lang tayo dito? Ano na lang gagawin natin dito sa isla?
Sigaw mo, be! Isigaw mo! Isigaw mo!
Tangina mo, Marco! Ah! Oo. Sorry, sorry. Sorry.
Bakla, baka marinig tayo dito. Alam ko, ito lang ang best way na magagawa ko.
Sige, isigaw mo yan.
Ibabato ko to.
Sige, ibato mo.
Punyeta ka!
Load ka, iyan, sige na, ibuhos mo na lahat. Sige. Ayan, sige.
Hindi ko kaya, be.
Hindi ko kaya, be.
Kaya mo yan. Kaya mo yan. Di ba sabi ko sa'yo? Di ba nagmahal ka? Hindi kayanin mo, tanga. Tingnan mo ka. Lahat na lang. Alam mo, ikaw at ako.
Oh.
Di ba nung naging broken ako kay Ralph?
Oo. Ano
Nakita mo bang umiyak ako sa harapan mo?
Be, lagi iyakin ka, be. Tatawagin kitang iyakin, be. Kung ako iyakin, ikaw mas iyakin ka, be.
Isigaw mo pa. Sabihin mo pa sa vlog. Di ba?
Oh, sorry na, di ba?
Di ba? Ayoko nakikita ng ibang tao na umiiyak ako.
Sorry na. Sa harap ko pa.
Ayoko nakikita ng tao na umiiyak ako. Hindi ko nga rin pinapakita sa'yo.
Bakit?
Bakit? Gusto ko strong ako. Kahit anong dumating sa akin ng problem.
Be, ako naman, be. Di ba strong ka? Ako naman, feeling strong lang ako. Pero alam ko sa sarili ko na may mas better pa na dadating para sa akin. Kaya ito.
Meron pang dadating sa'yo. Ipapakilala ko sa'yo ang taga Batangas na si Kenny Noel.
Saan?
Halika. Okay ba to sa'yo?
Anong pangalan niya?
Si Noel.
Gusto mo ng mga ano, tuturuan kita maglangoy-langoy. Marunong ako lumangoy.
Be, may sasabihin ako sa'yo, be.
Ano?
Fetish ko talaga yung mga marunong lumangoy.
O, sususiding ka niyan.
Oh, sige.
Ito ah. Uunahan na kita. Ito, fuckboy yan.
Gusto ko yan.
Alam mo naman yung postura ko, oh. Kitang-kita mo naman ang angas.
Gusto ko yan.
Sige na, doon na kayo. Doon na kayo sa kubo.
Sige. Tara.
Dito ako. Hi, kuya.